Hello guys, shout out madlang people mga guys. Ano kayang uri ng hayop to guys na ay hindi pala hayop guys, insekto. Oh. Sobrang nipis niya guys, para lang siyang dahon, no. Pakaliit niya ni guys, oh. Maliit lang masyado, para siyang dahon guys yung katawan niya guys. Yan guys, oh. Napakaliit guys. Kaya itong pangalan nitong insekto na to. Ito pala guys yung nanay niya guys, oh. Laki. Malaki siya guys, oh. Nipis. Pag makita mo to guys ng personal, para lang siyang dahon. Dahon ng malunggay. Ang lapad itong nanay na to. Hmm. Ito yung medyo malaki-laki. Yan, oh. Yan guys. Para siyang dahon ng malunggay guys. Kung siguro kung green ito, dahon ng malunggay yata to. Hmm. Tingnan nyo guys, oh. Shout out na lang guys sa inyong lahat.